Ayan, another na naman sila. Ang mga bulaklak na ito talaga, nakakaaliw. Nakakaaliw. Ayan, marami pa silang ibubulaklak. Ayan, oh. Mga bago to. Ang dami pa nilang buko. Ayan, oh. Oh. Ganyan lang siya, pero sobrang dami ng bulaklak niyan, guys. Promise. Puti pa naman, ang gandang tingnan. Hindi sila nakakasawa, promise. Tapos ito yung kapaligiran mo, oh. Diba? Grabe, hindi talaga nakakasawang tingnan. Hindi nakakasawang tingnan ang iyong mga bulaklak. Tapos yan yung kapaligiran, no? Ayan ang ganyan, no? Ayan, no? Nasa ulap na ako. Nasa ulap na ba ako? Taiwan, no? Yan ang mukha ng Taiwan. Sa kabundukan. Yun yung pinakang tower na napakataas. Yun! Ito rin yung isa sa mga favorite ko dito eh. Ito, oh. Yan, itong bulaklak na to. Yan. Ang ganda yan eh. Violet flower. Like me, violet. Hanggang doon sa dulo. O, diba? Nakalagay sa pot. Tsaka yan.